Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, magpipitas po tayo ng pipino. So ito po ang pipino nating natira sa Bagyong Kristene kung saan nalalasa nung nakaraang buwan, no? Parang tumama sa amin rito October 24, 25, 26. Then 27 medyo pahina na. So kawawang kawawa po kasi bagong tanim siya, parang isang dampal pa lang. Nasa isang sachet lang po ito. Pero dahil sa lakas ng bagyo mga ka-farmers, parang naiwan lang namin, parang hindi na naalagaan. Pero dahil siguro sa taba ng lupa, kita natin sobrang daming bunga, mga malalaki. Yan ho. Tingnan nyo mga ka-viewers. Nasa mga 100 lang kapuno to, pero kaya siguro mga 20 kilos. Oh, wala pa kami sa kalahati pero yan. So maraming na mamatay na puno. Yan po oh. So dami na naming harvest sa pipino kahit konti lang. So dalawa lang to, apat lang to na linya, kabali dalawang ano niya gapangan. Kasi nasa 100 lang na puno, tapos namatay siguro yung mga nasa 40% na mga 60 puno na lang ang natira. Pero may bunga pa rin na ating na-harvest. So ito po mga ka-farmers, no, si Mega C, yung bago nila Legacy. So ito ang Mega C. So marami pa tayong pwede ito harvest. Dali mo dito dong, punta dong. Yan. Sa ilalim dong oh, tapos doon. So hanggang dito pa ang minapitasan, hindi pa kinapitasan natin doon. Mayroon pang mga, kaya pa siguro mga 5 kilo, 10 kilo pa. Kasi napakabigat yung pipino eh. Yan oh, tingnan niyo, napakabunga po. Yan. So ganyan lang ang pagpitas ng mga ka-farmers. 38 days siya ngayon. Then dalawang beses lang to nadiligan ng fertilizer. Then isang beses lang na umbumba. Buti na lang nakaharvest tayo ng konti. Okay, so sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers, no, mga ka-viewers, yung pipino, doon lang nakatanim sa taniman natin na sa dulo ng taniman natin ng talong. So ito po ang talong natin nakarecover sa Bagyong Kristene. Sobrang ganda na at saka yung bagong tanim. Then dito sa Bandang dulo, yung kalahati sa tinaniman natin talong, yung kamatis na na-watch out, pinalitan natin ngayon ng kamatis din. Then tapos talong na 38 days. Ito naman yung nakaka-recover nating talong at saka ampalaya. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.